Patay, nauna sila. Uy, dandahan. Dandahan. Ikaw taga-anos tusok ka masabit. Ba, ano sila? Dito tayo dadaan. Pastol kami ng mga kambing, mga kaswelo. Para update na rin kasi marami na nagtatanong sa ating mga alagang kambing, wala na daw tayong upload. So update natin ngayon yung ating mga alaga. Andun yung iba. So ano na lang ito? 2, 4, 6, 8, 10, 11 piraso na lang ito. Oh, dali, dito tayo. Ito ang aking anak kasama. Ali! Walang pasok si CJ. Bakit walang pasok, nak?
Ewan ko.
Hmm? Bi, alis ka dyan, kay. May lakad yung teacher nyo? Ha? 2 araw walang pasok si CJ. Uli. Kaya sama siya sa amin sa bukid. Dito tayo magdaan. Ayan, shout out sa mga nagtatanong sa ating mga alagang kambing. Ito po yung ating mga alagang kambing. So bali wala na tayong ano, yung iba dyan, buntis na yan. Tulad dito sa aking hinilas. Yung triplet maker. Iba dyan buntis. Pero hindi na si Toro ang tatay, mga kaswelo. Yan, follow the leader. Kunti na lang yung ating alagang kambing, mga kaswelo. 11 piraso na lang kasi yung iba nandun nga sa ating kasamahan sa Sunriser. Yung galing sa DE. So meron dito na iwan sa DE, lalaki na lang. Bali hiniram ko lang ito ay para may maglahi lang sa kanila. Kasi nga si Toro ay sa kasamaang palad ay nadisgrasya siya. Bali matagal na ito. Matagal na na nangyari ito. Ngayon ko lang babanggitin po sa inyo dahil meron nga po nagtatanong bakit nasa na. So naiwan yung ito na lang. Itong tato ko. <laughs> Si Toro, ayan. Nadisgrasya siya, mga kaswelo. Matagal na ito. Nung ano pa, kasagsagan pa ng aming ani ng palay. Titracer pa kami sa palay ba. So biglang nanamlay siya nun.
Tapos hindi niya kinaya talaga kahit ginamot ko siya. Eh, kumpleto naman ako sa gamot. Hindi talaga kinaya. Talagang nanghina siya at namayat, nanuyo. Yun pala, binuksan ko yung kanyang tiyan. Nagpira ko. Nung wala na siyang buhay, doon ko na-discover mga kaswelo na luto or sunog yung kanyang laman loob, yung bituka. Suspitsa namin, marami nakapagsabi na kinakain ng may gamot. Inisprehan ba? Kaya nasunog yung kanyang bituka. Kaya yun doon nadali siya. Nagtaka ako bakit unti-unti siya nanamlay. So nadali siya. Kaya nanghinayang ako nun. Pero wala tayong magawa dahil talagang ganyan. Suspitsa ko, suspitsa ng lahat ng aking mga kaibigan ay pinakain. Kasi nga, hindi ko alam, mahirap magbanggit eh. Basta, ganun nangyari mga kaswelo sa ating alagang kambing na si Toro. Namatay siya. So wala akong ano kasi, ang suspitsa ko lang yun nga, nakakain ng may gamot, may spray. Siguro, meron kasi pakainan doon. Baka nilagyan, hindi ko alam. Kasi kung ano naman, yan, tinatali lang naman yan. Hindi yan katulad dati na gala-gala lang sila. So, sa, ano na, pinatali na lang yan. Tapos babalikan namin, lipat. Ganyan ang aming diskarte na ngayon kasi meron ng multo. Kaya tayo na lang mag-adjust. So kahit ganyan, patuloy pa rin po ako sa pag-aala ano ng kambing natin. So sa ngayon, wala nga tayong materyales na talagang katulad ni Toro. Yung nandyan, hiram lang yan, tapos maliit pa ang sukat. Hindi siya katulad ni Toro talaga. Kung nadisgrasya si Toro po, shout out sa nagtatanong, wala na si Toro, matagal na nawala. So ngayon ko lang binanggit ito dahil ayaw ko nga sanang banggitin, pero dahil sa ating masugid na taga-subaybay nagtatanong, so sinabi ko na. So, matagal na siyang wala. Sunog yung kanyang bituka ba. So, marami nga nagsabi mga kaibigan natin dyan na kung sa Bisaya pagidahugan ba, pinagtripan. Kasi tagal ng ano dyan, ngayon lang nangyari. Sige, di bale. Ganun talaga.
Ayan ang update ng ating mga alagang kambing. So ayun ang update natin ngayon. Wala tayong upload din. Dahil ano din tayo sa busy-busy rin. So ngayon nakaginhawa-ginawa ng kaunti. Natapos na rin yung assembly, barangay assembly sa barangay namin. So naka tiyempo makapag-vlog-vlog, update din sa ating mga alaga. Ngayon ikutan namin yung aming mga alaga. Mga kambing, baka, unak. Be, painom ng tubig na kay. Asa si mama? Soy! Punta! Ha? Oh, sige. Doon na lang daw niya itusok yung iba. Sige. Balikan na lang namin ito mamaya para ilipat na ibang pwesto. Tapos mamayang hapon, bitawan para bantayan, pastol. Yan ang aming diskarte na ngayon mga kaswelo. Hindi na katulad dati na nakapakawala lang siya ba. Hindi na kasi yung kambingan natin doon nilagyan ng sa gilid. Nilagyan ng gulay, mga kangkong. Kaya no choice tayo, kaya ano na lang, ganyan na lang style. Marami naman papagpastulan din eh, mga kaibigan din natin din eh. Ayan ang update muna ngayon mga kaswelo. Wala pa tayong activity. Yung ano pala, yung palayan, yung pinuntahan namin ni doktor doon sa kabilang barangay, painom mga anak, tubig na. Kabilang barangay, yung masukal, napurnada po. Napurnada kasi meron na palang nauna doon. Hindi nagkaintindihan, nagka-misunderstanding sila sa may-ari. Sayang, nga ano, nag-ano pa naman kami ni doktor doon, nag-ayos sa mga pilapil. Pero di bale, sa susunod na lang daw kasi meron siyang napagsabihan noon na siya magtrabaho, eh, akala niya hindi siya kakasa doon sa kondisyon na yun. So, hindi niya inasahan na umano siya, magtrabaho siya. So di bale siya na lang muna. Hindi pa. So napurnada. So, bale doon na lang kami sa Gaas area o sa Tubod area kami ni doktor. Kaya kumuha na si doktor kahapon sa bahay ng binhi. Kaya magbabad na para makapagsaboy na. Yan ang update. Hindi tayo nakapamasyal ulit doon sa kila doktor. Kaya gahol tayo din sa atong tungkulin. Kaya natin mga alagang kambing. Yung iba dyan, buntis. Babawi na lang. Saka na tayo, ano, kung meron tayong materyales na maganda-ganda.
Anong gulay?
Meron ko nakita labong dito.
Labong? Sige, kuha na natin.
Ano, dito sa may kawayan dito, nagkupras. Meron.
Sige. Manguha daw kami labong.
Laki na na dede niya pa.
Ha?
Laki na dede niya.
Laki na ng dede.
Na lang.
Malaki na daw yung dede ni Victoria, mga kaswelo. Nagdadalang ano kasi siya, nagdadalang baby. Buntis siya, buntis.
Hindi,
Paswimming na natin si Victoria.
siguro mga isa lang yan, sir.
Sana babae yung kanyang anak, no Jay?
Oh. Kasi yung pangalan.
Ha?
Pangalan na yung sir. Danila.
Doon lang kayo, nandun yung motor. Papaswimming pa lang to. Sana daw babae. Sana babae ang anak nito. Kaso wala pa akong alam dito mga kaswelo kung anong buwan ang target dito ng mga anak siya. Dahil hindi nga natin na natsimpuhan ito. Kung kailan ito na dali, nakastahan. So malalaman naman ito kapag malapit na mga anak kay maga-maga yung kanyang milk bag. At saka yung ano niya, yung pigi niya. Lalalim. Dali na. Oh, swimming na. Ano, swimming pool mo. Ayan o, yung dede niya mga kaswelo. Oh. Maga na. So, ibig sabihin ay buntis yan ng basihan. Uhuy! Dito naman tayo ni Jason, mga kaswelo, balikan natin. Para makaswimming na siya. Ayun, oh, sumuksok na siya oh. Huy! Pero busog na busog siya. Jason, labas! Mainit na no? Dati dyan natin pinapaswimming pero hindi ko na nilalapit dyan. Dahil may multo dyan. Iwas na lang tayo. Ay baka ano na naman ang maisip ni sa multo. Tayo na lang iiwas. Ano, palupot siya. Ah, hindi. Sumabit. Ayun na, labas na dyan. Swimming tayo. May multo sa paligid, nagsubaybay, nagmamasid. Tara.
Busog siya oh. Laki na niya. Tara. Yan muna ang update mga kaswelo sa ating project na nabanggit ko nung nakaraan. Di pa nag-ano ng materyales. Di pa daw nagpadala yung nasa abroad. Abroad pala yung ano nun, may nagpapagawa. Gate yung ating project doon pero bakod. Sila naman ni Tata at ni Yoyoy ang babanat sa mason. Tayo sa welding works. Pero hindi pa. Wala pa. Init na. Tapos, pagkatapos nito, doon tayo sa baka. Malayo na tuloy ang ating pag-swimmingan ni Jason. Hindi ko na pinapaswimming doon sa malapit doon. Sa may multo. Tapos update natin si Princess. Mukhang hindi buntis. Para ma-update na rin ni Kuya Victor at ni Ate Maria. Para gagawin na namin yung plan B. Kasi ilang taon na nating inalagaan yun tapos walang produkto ba. So sa naobserbahan ko siya, mukhang hindi siya buntis. May diferensya talaga sa kanyang tiyan. Ayaw mabuntis. Tara, swimming ko muna. Ganda ng pwesto ni Jason, oh. Malilim pa. Halika. Naligo ko na sa putik eh. Tara. Yan ang ating routine araw-araw mga kaswelo. Okay. Ito natin tali. Tapos doon tayo sa baka ni Bikbik at saka ni Marivic at ni Princess.
Tapos si Claudia at si Momo, andun uli ni Mama. Balik siya doon sa area kasi makapal na doon sa pinanggalingan. Kukunin na lang natin yon. Ililipat natin dito kapag kalbo na naman yung pwesto niya. Tapos meron pa sa kambingan. Pinakapal ko uli kasi nakalbo nung nakaraang linggo. Dahil hinakot natin lahat yung mga baka, kalabaw, doon natin pinwesto para makalbo ulit. So pinapakapal ko ulit. Ayan, lipat-lipat lang ng area. Tara, sa baka naman tayo. Oh, tara kaibigan.
Ay,
Yan na.
Mamaya na.
You brighten my day, showing me my direction, coming to me, giving me inspiration. How can I ask for more from you, my dear?
Oh, ako mag-drive.
Tingnan natin si Marvic at Bikbik.
Hello. Hello. Pinalitan ko pala ng pangilong si Bikbik. Yun, bago. Hello. Bikbik. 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 Laki na niya. Magpo 4 months siya. February, March, April, May, June. 4 months na pala siya. No, Marivic, no? Pero hindi pa siya naglandi, oh. Lipat ka. Yan ang ating routine tuwing umaga. Ikutan ng mga alaga. So complete ano na to, may bakuna si Rico, si Marivic. Si Bikbik na lang ang tutusukan natin uli ito ng Forgot Vitamins. Uy! Dahan. Yan ang kanyang area din eh, malawak din. Inoper din to sa may-ari din ng Nyugan dahil masukan na daw. So, <clears throat> tapos si Princess, punta natin. Nandiyan ang aking misis, mga silo. Oh. Parang meron siya, parang meron kang kahawid ah.
Maganda, wala. Sino?
Basta hindi ko nasa dulo ng dila ko.
Sino nga?
Oo, may kahawid ka. Oo. Parang si Erich.
May Rich. Hindi, uy.
Erich, hindi kasi man.
Hindi naman. Maha.
<laughs> Nangarap din. <laughs> Nangarap. Maha de Blanca. Tara na. Nangarap si Mama. Kamukha daw na si Maha. Maha de Blanca.
Maha, di ba?
Ano ulam natin? Wala labang. Naunaan tayo.
Dito tayo kay ano, Princess mga kaswelo. Yan ang ating ipoporsel. Benta na natin. Ano Princess, no? Hindi. Pero nilipat ko na ito. Makapal yung damo din eh. Oh. Pinapastol din ni former kapitan dito. Dahil masukal na rin yung kanyang ano. Ayan. Si Big B, ay si Princess. Ang laki niya. Ayan, shout out po kay Kuya Victor. Ayan po kuya, si Princess. Mas tingin ko po eh, hindi siya buntis. Dahil wala man, hindi man nagbago yung kanyang dede. Walang pagbabago. Oh, halika. Oh. Yun. Hindi man lumaylay yung kanyang dede, oh. Ganun pa rin. Bibenta na natin. Pero update ko lang na. Ayan, oh. Hindi talaga siya. Taba niya, oh. Taba. Kasi February siya nakastahan. March, April, May, June, 4 na buwan. Dapat ano na siya. Nag-ano na yung kanyang dede niyan. Tsaka wala siyang ano, walang ugat. Update ko muna si Kuya Victor. Tara. Bali yan muna yung update.